Control. Oh, 'di ba? Cruise control yan mga katribo. <laughs> May problema tong motor natin, hindi, hindi ko mapagana tong throttle niya ng maayos talaga. Ang bagal ng takbo and ewan ko. So, ano tayo ngayon ng Alaminos mga katribo. And uh, I just want to uh, give you my uh, thoughts, my ideas about the recent uh, motorcycle event here na nangyari dito sa uh, Luzon, which is the Boss Ironman twenty twenty-four. So, of course, kaya ka nga nandito is because uh, you want to know something about the Boss Ironman and uh, what is what are my views or what is my perspective with regard to that event. So, uh, for me, as a normal rider, the Boss Ironman is uh, the most uh, biggest or the biggest event of motorcycle uh, here na nagaganap dito sa Pilipinas. So, nangyayari to annually. So, every year nangyayari to and during the month of January. So, lots of motorcycles is joining, uh, big people, ayan, mga <laughs> mayayaman, eventually, mga sikat na tao, mga vloggers, mga artista pa nga, and so on. Normal riders. So, let's define what is a Boss Ironman Motorcycle Endurance Challenge. So, the Boss Ironman Motorcycle Endurance Challenge is a one thousand two hundred kilometers ride that uh, traverse the islands of Luzon. So, maraming mga madadaanan, mga iba't ibang mga bayan dito sa Luzon, di ba? From North Luzon and babalik sa, ay hindi, paikot. <laughs> So, yan. So, this challenge or this ride is tend to be the challenge for the riders and for their motorcycles para ito ay kanilang matest kung gaano ba nila kayang tapusin ang buong ruta. So dito sa challenge na to, hindi naman mare-recognize ang first, second, third, fourth, wala namang ganon. But it is something to do with the challenge na ang participant mismo, ang kalaban niya ay ang kanyang sarili at mga problema sa daan, even yung kanyang motorcycle.
So, to conclude that, Boss Ironman Motorcycle Endurance Challenge is not a race. Okay? So, itong eksaktong daan na to na dinadaanan ko ngayon is eksaktong dinaanan din ng mga participant during the Boss Ironman twenty twenty-four. So, uh, as you can see, dito sa daan na to, maluwag at uh, may mga shoulder, kumbaga. Ayan, itong mga shoulder na to. So, ibig sabihin, dito sa lugar na ito, pwedeng magpatakbo ang mga participant ng a-average sila ng one hundred pataas. Even small C C nga eh, di ba? Kapag ganito kaganda ang daan is makakapagpatakbo ka talaga ng mas mabilis. So, with regards to that, mayroong in-install ang uh, pamunuan or ang management ng Boss Ironman na W R U G P S tracker sa bawat participant. It is for uh, the participant para matrack ng uh, management kung nag-overspeed ba ang mga participant or hindi. So napalaki, napakalaking tulong na ito para makita kung sino yung mga uh, nag-overspeed at hindi. And it will be foul to disqualification of a certain rider. So eventually, may mga precautions ang management ng Boss Ironman para sa safety ng mga riders. Now, ano yung thought ko dito? Ano yung idea ko? As a normal rider na fan, fanatic din ng event na to, cause uh, ever since na, right, so nagpagas lang tayo, ano? So, yan, balik tayo <laughs> dun sa topic natin. So, what are the thoughts or ano yung mga perspe-, uh, uh, ano yung idea ko or ano yung masasabi ko sa Boss Ironman? So, dito sa challenge na to, alam naman natin that kailangan tapusin ng mga participant sa loob ng twenty-four hours. So, what is the average speed for that? Take, uh, in my, in my opinion, siguro, more on, uh, one hundred to one hundred twenty kilometers per hour. So that's the minimum, uh, speed na dapat para matapos ang challenge na to. So, uh, kapag bum-, uh, bumaba ka pa sa speed na to, it's either hindi mo siya matapos or ikaw ay ma-disqualify, di ba? Sayang naman yung effort ng participant. So, yan.
So, B I M C is not a race. Paulit-ulit nating sinasabi yan. Every time may nababasa ako ng mga comments, every time na may mga babas-, nababasa akong post against B I M C, did this person really, uh, internalize or review the facts about the Boss Ironman or hindi? Mapapaisip ka eh. Yes! There's a lot of accidents na nangyari. May mga namatay pa nga eh. Pero, the fact is, that is happening everywhere. Kahit walang B I M C, may accident na nangyayari. Kaya naman, hindi natin pwedeng sisihin ang management kung bakit nangyayari ang mga ganitong klase ng accident. Because even without Boss Ironman, meron at meron pa rin mga nangyayaring accident sa kalsada. Right? Comment down below if I'm not, uh, kung tama ba ako or mali. So, we can define that Boss Ironman is a challenge na kung saan maraming pwedeng mangyari sa daan. Alam natin pare-parehas yan. Naka four wheels ka, naka motor ka, naka e-bike ka, naka truck ka. You don't know what's came along. Hindi mo alam kung ano yung mga pwedeng mangyari that can cause you accident. So, para dun sa mga taong nagko-comment, bashers, may mga negative, uh, uh, react-, reaction sa Boss Ironman, ask yourself, rider ba ako? Gusto ko ba ng mga challenge? And ano ba yung fulfillment sa sarili ko? Yan ang mga tanong na dapat mong tanungin sa sarili mo kung bakit against na against ka sa Boss Ironman. Because for us, as a view of a rider, as a view of a, a normal rider, Boss Ironman is a challenge. It's not about winning. It's more on personal challenge. Take note, we are talking about personal challenge.
Itetest mo nga ang sarili mo dito eh. Para ka ring nagmamarathon. Para ka ring nagbabike, sumasali sa mga event ng bike. So, you are expected to finish the challenge. Now, what could be the reason bakit ang dami-daming sumasali every year? Hindi nababawasan ang sumasali sa Boss Ironman. This year, umabot yata ng two thousand eight hundred. Last year, twenty twenty-three, umabot ng one thousand six hundred more or less. Can you really define or, uh, make an argument kung bakit patuloy pa rin ang dumadami ang, uh, sumasali ba sa Boss Ironman? Okay, namatay. <laughs> So, if you are against Boss Ironman, kung ayaw na ayaw mo sa Boss Ironman dahil iniisip mo takaw aksidente, ang daming namamatay, pangit ang event. Now, bakit, ano ba yung pinanghuhugutan mo? Saan ba nanggagaling yan? Are you that type of person na nakikihype lang? Wala ka namang kinalaman or wala ka namang idea about this event? And yet, kung ano-ano mga pinagsasabi mo sa SOCMED, di ba? That is unethical. You're not doing your part as a person. You're just going with the flow with the others. Right? Now, kung gusto mo akong i-bash, comment down below. Pag-usapan natin yan. Diba? This, uh, lahat ng mga nasabi ko, all of this are based on my personal preference and opinion. And it is my right to express it sa inyo. If you're watching this now. You don't have a right to stop me. I don't have the right to stop you. Let's share our thoughts and ideas. It is not important about the ego, kung sino ang mas magaling and so on. But you must understand that we have our own, uh, opinions and perspective sa buhay. That's it. Kung ganito man yung pagsasalita ko, uh, gusto ko lang ma-share uh, ng mas maayos yung mga words na nababanggit ko or mga sentiments ko with regards to the Boss Ironman. Thank you for watching. Kapag basher ka, comment down below. Wala akong pakialam. Go lang. <laughs> I don't care. Babush!
Ah, nga pala, soon sasama rin tayo sa Boss Iron Man. Not now, but soon. Yeah. Cruise control mga tol. Oh. Hindi ako naggagas. Siya ang naggagas sa sarili niya. What's wrong with this? Lalagyan ko na nga ng nylon to eh, para ito. Ako, ano nangyari dito? Tapos binalik ko na yung stock na handlebar ko. Ay, yung handle grips. Ayan oh. Issue mga tol, issue. Ewan ko ano nangyari dito sa motor ko. Wala pa man din akong pang service ngayon. Ay, nako. Problema. Yung mga nakaraan wala namang ganito eh. Hindi ko alam ba't naging ganito siya. Oo. Sobrang limited ng power, hindi ko maisagad. <laughs> Yung ko dito sa part na to, sa cable, sa throttle cable lang may problema. Kagandahan nito, hindi na ako magto-throttle, di ba? O ayan, nandiyan kamay ko. Oh. Oh, Rihan, fifty ang takbo. O, di ba? O, wala. Ganyan lang, cruise control. <laughs> Bigla ako nagka-cruise control. O, overtake pa tayo dyan, oh. O, di ba? O, wala, walang ano, sixty, o, di ba? O, sixty. Parang ewan lang to motor. <laughs> Hihi! Comment down below nga mga katribo kung na-experience din ninyo to sa mga motor ninyo sa Click. Lalong lalo dun sa mga naka Honda Click dyan. For sure naman kapag na, uh, napanood mo tong uh, video na to is naka-click ka. Ano yung mga naging remedyo ninyo? Ano yung mga pwede nyong gawin D I Y na hindi na kailangan pumunta ng kasa? Kasi for sure ito pupunta ako ng kasa dito para maayos to. <laughs> Ay nako, ito naman talaga. Well, that's the main point of this. Yun lang. Babush. Like, share, subscribe.